Bala po, ano po, ang episode na ito, ano po, magluluto po tayo ng, kung alam nyo po yung makapuno, ano po, ito po yun, no? May, may dalawa po tayo makapuno at saka isang young coconut, opo, yung batang niyog. Hindi po naman siya mura, yung pagitan lang po ba. Ayan, bali, ito po yung ano, makapuno, ito po ay nahati na sa kadahilanan po para mas masyur natin yung pagka makapuno po niya. Oh. Ayan, oh, ito po. Yan, dalawa po. Ah, uh, bali po sa magtatanong, ano po, kung paano po, kung saan po ba naaano ang makapuno. Ang makapuno po ay pwedeng itanim. Oh, lahat po naman pwedeng itanim. Kumbaga, pwedeng itanim ng makapuno lang talaga siya. Pero siya po ay hindi, hindi one hundred percent na magiging makapuno yung magiging bunga. Meron po namang katulad po nung sa amin, ano, may mga puno po kami na tinatandaan na nagbubunga siya ng makapuno. Opo, pero sa panahon po ngayon, uh, may mabibili na siguro sa sa nursery po ba na sa, sadyang puno na ng makapuno. Oho. Pero yun po, yan, may bisita pa tayo. Yung pong ano, hindi po magiging one hundred percent na sa isang luwig po ba ng makapuno, kung yan ay siyam na piraso, pwedeng maging makapuno lang dyan na hindi kumakalog o umuuga ay lima, yung apat ay kumakalog. Pero yung puno may makapuno pa rin. Oho. Yung po ang ano, basta po malalaman natin ang makapuno kung ang texture niya ay yan ito. Yung medyo makapal na medyo malambot. Kaya ho, kung sakali, minsan ho, yung ibang ano, hindi na po namumonitor ng ibang farmer na may makapuno yung kanilang nakuha, kumbaga pagmamadali nila pagbabalat na isama na nila sa bintahan. Pero iba po ang price nito pagka bibili na natin sa market. Oh, magiging, hindi ko sure ngayon ang presyo ano, pero dati po ang nagiging presyo niya fifty per kilo, eighty hanggang sa one hundred pa po. Yan, ngayon po naman ang ano natin, magluluto tayo ng ito nga, uh, jam din siguro ang tawag natin dito. Makapuno jam. Oh. Medyo ano lang talaga ano ang niyog, yung ilalim niya po ba. Hindi maiwasan may hamugmug. Oh. Ya, ito na po. Oh. Ito po ay ating kakayodin. Tapos ang purpose po naman ito, siya yung magdadala ng ligat nung ano, nung mismo makapuno, kasi ito ay parang yung yun, no. Yan, kakayodin lang po natin. Oh.
Pwede rin hong ipangkayod dito ay yung ano, yung pambuko salad. Tapos po, pagka dumating na yung part na matigas niya, pwede rin hong kayo rin ang kudkuran ng niyog. Oh. Kung ano pong available sa inyo. Yun ang pwede pong gamitin. Oh. Mm. Yan, katulad po nito, medyo may pagkatigas na siya. Ito po, isasama pa rin natin, kukudkurin lang natin sa kudkuran ng niyog. Mm. Ayan. Oh. Pwede rin po itong kainin na ng hilaw at para po siyang ano, para siyang buko. Mm, buko na yung texture niya. Wow. Meron pong makapuno na may sabaw ay. Kaya po magtataka kayo kung baga baka maisipan yung bumili or, or, or order. Wala po naman sa aming ano, kumbaga sa kapitbahay niya sasabihin nila bakit ito may sabaw, makapuno ba to? Pero basta po malalaman niya yung kung malambot yung texture niya. Mm. Pwede rin po itong gawing ano, candy. Makapuno candy. Mm. Ganda. Yan po idadaan naman natin sa ano, sa kudkuran ng niyog. Mm. Mm. Yan, ito po pala yung texture niya. Oh. Mm. Mm. Malambot po siya kumpara sa natural na niyog na panggatain. Mm. Mm. Para pong ano na siya, jelly po ba? Oh. Yan, yan na po yung pinakasabaw niya. Di po ba tubig ang nakikita natin sa niyog? Yan po ay parang oh, mm, fresh makapuno. Oh. Lambot niya oh, parang buko. Oh. Oh. Mm. Malalaman po ang makapuno, minsan hindi umuuga. Mm. Mm-hmm. Over the bakod ah.
Yan, idadaan na po natin ito sa kudkuran ng niyog. Yung ganun, yung mano-mano natin gagayunin. Yan, ito po ang texture ng makapuno. Yun, no. Hmm. Maligat ho siya, maligat oh. Hmm, hindi agad uh, dumadaos-us. Makapuno. Ito po yung alangan ng gumaan. <clears throat> Medyo pipinuhan lang po natin ang kudkod. Linis kunti. Yan, kakain na po na isda. Bale na po, ating lulutuin na po aray. Ating makapuno. Bale ito na po yung ano, yung makapuno. Magkaiba po ang texture niya na yun. Ari yung makapuno. Tapos ito po naman ay yung alangan. Oh. Ari po ay medyo madikit yung texture. Ari po ay buhaghag. Kaya po pinag-mix natin, pinag-combine. Pa pares lang po naman niya ilalagay. Oh. Mm. Mm.
Dami pala nito. Hmm. Yan po naman parang medyo, parang mantikan tulog po ba ang kinalabasan yan? Alam niyo po ba yung mantika na tulog yan? Oh. Oo. Hmm, tataob pa. Medyo alalayan na po agad ng halo para hindi magdikit. Hmm. Medyo katamtaman lang po yung ano. Anong tawag dun? Yung apoy. Oh. Yan. Ito po yung ating alangan. Pwede na rin ho natin isama yan. Sama-sama na po yan. Hmm. Hindi po naman ako expert eh, kumbaga gana rin po yung aking nakikita sa aking ano po henerasyon. Kinda inanay, kinda nanay po. Hmm. Buo-buo. Basta po yan na hindi natin titigilan ng halo. Bali, lalagyan na po natin ito ng asukal. Yan, conforme po sa gusto ng ating dami, ano. Tapos meron pa rin po yung gatas. Alaska. Ayan po, conforme po sa ano ng ating panlasa, ano po, ang ating ilalagay na asukal. Yan. Oo. Kakalat lang po natin. Para mas maano na po. Brown sugar po yung ating nilagay. Pwede rin pong puti. Lahat po kung ano pong available sa inyo. Yun na po ang inyong idali para hindi na tayo mas uh, ano pa po ba. Sa patipid po lagi ay ako. Ay pag po naman medyo social tayo, ay di yung hindi mas social, kumbaga mas alwan. Pwede rin po itong lagyan ng vanilla. Oo, kung meron pa. Ay ari po naman ating lutong bukid nga ari ay. Para mas mabango po yun. Hmm. Malapit na po. Mm.
Tapos lalagyan po natin ng ano, ano, dalawang Alaska. Ari po ang mabait-bait at ari mura-mura. Pag po naman kaya ng pakaramdam yung isang lata, edi yun na isang lata. Mm. Mm. Libre pala na naman po aray sa atin, oh. Yan na po, oh. Ah. Ang sarap, oh. Amoy pa lang, oh. Basta po kung papansin nyo, apoy natin, oh. Napakaliit ng temperature, ang hina. Oh. Mm. Mm. Malapit na po. In-inin na lang po ba? Kung sa sinaing, yan, oh. Luto na siya, ay mas maganda po yung ano, para mas matagal yung ano ng preserve. Mm, luto luto. Ay, makakapaghanda-handa ng garapon. Mm. Ang kapit po. Mm. Makapuno. Bale na po ang ating perfect makapuno. Oh. Ah, way, kailangan na lang ay bomba. Oh, para mas subukan po natin pagpalaman. Mm. Niluto po natin ng ayos para nga mas matagal po ba? Mas matagalan siya. Pagluto na luto.
Po, try po natin magpalaman, oh. Ang ganda niya, oh. May pagkalambot po, oh. Oh. Pwede hong lagyan siya ng kung ano pa pong pwede nyo i-add. Vanilla. Pero sa Star Margarine hindi na siguro eh. Medyo malambot na siya. Ito na po, oh. Mm. Ang ganda at mainit pa siya. Yan na po, oh. Ganyan po kalambot yung naging texture. Parang halos parang may mayonnaise na rin na yun. Oh. Mm. Haba pong tayo nagpapalamig. At ilalagay na po natin yan sa ano eh. Dito. Mm. Kakain po muna. Kahit po hindi siya ipalaman, yung pang-dessert pwede rin. Alam niyo po yung ano, yung bukayo. Hmm, pwede po yun. Mm. Sarap. Mm. Kala kuha po kayo ng hawong, oh. Aba ay, oh. Paso. Ano po yung perfect ano natin, oh. Perfect bukayo. Ah, makapuno jam. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Nandito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Yan, ito po yung nagawa po natin ngayong episode. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.